Good morning mga mare. Ayan, kami ho ay pupunta sa Hanopol. Alas siyete ho ng umaga. Ayan, kami ay nagmotor. Dito ho kami dumaan sa Balon. Papuntang Wawa. Ayan, may nadaanan pa kami nagmi-meeting ng mga aso. Gawa ng suspendido ho ang klase ngayon, September twenty-two, din ho sa buong Tanauan. Gawa nga ho ng ang Bulkan Taal ho eh, may singaw, yun may smog ho. Ayan, ito na ho ang lawa. Oh. Kami ho ay kakanan diyan papuntang Gonzales, tapos Pahanopol. Ay, eri nga ho amin nadaanan. O, mga tao naman ho, eh, pa-chill-chill pa rin yung umagang iyan. Mga, mga, mga nag-aalmusal, mga nag-a-unwind, o dyan sa lawa. Ay, tinan nyo naman ho ang sistema, o. Talaga hong napakadaming. Bukod ho sa makulimlim, ay dati naman ho kahit makulimlim, tanaw nyo ho yung bulkan, kita. Eh, yan ho, eh, talagang hindi ho kita at gawa ho ng smog. Para hong maulap. Pati ho yung bundok na korting sapatos ay hindi nyo ho matatanawan. Hindi ho talaga makita. Dahil ho sa smog. Yan ho mga tao oh. Pa-chill-chill ho diyan sa tabi ng dagat, ng lawa. Oh, iyan mga Mars, iyan ho ang sistema diyan sa lawa ng Taal. Oh, kami na may napasinsay nga laang. Yan, tas ere ho ang Sabang River, yan. Diyan ho ginaganap ang ano, yung dati yung nagkarera, yung kayak. Diyan ho ginanap. Ari na ho pala ay Gonzales Baywalk. Ay siya kayo dyan na muna at kami paliko na rin sa kanan.